Mapagkunwari ka ba or may kakilala kang taong magaling magkunwari? Alam mo ba, ang bulaklak na hawak ko isang halimbawa ng bulaklak na napakagaling magkunwari. Bulaklak, bulaklak, bulaklak. Alin dito ang tunay na bulaklak? Alin? Itong dilaw o itong pink? Alin dito ang tunay na bulaklak?
Ang pinakabulaklak dito ay yung nakikita ninyong kulay dilaw.
And these are not petals. Alam mo ba, yung mga pink na kulay na yan ay napagkakamalang mga petals? Pero hindi yan petals. Anong tawag dyan? Bracts.
Petaloid bracts.
Ganoon din dito.
Ang pinakabulaklak dyan ay yung kulay yellow na parang star.
Bracts are generally associated with flowers and the main function of it is to attract pollinators. Kaya mahalaga ang ginagampanan ng bracts sa isang bulaklak. At para maging efficient sa pag-attract ng pollinators, kailangan matingkad ang kulay nila at kailangan colorful katulad noon para mas efficient sa pag-attract ng pollinators. O di ba? Matalino, mapagkunwari nga lang. Kaya yung Mussaenda na yan ay isang halimbawa ng mapagkunwari. Magaling magkunwari.
Kilala nyo ba to? Widespread ito sa Pilipinas.
Kilala ni ng kahoy dalaga?
May scientific name na Mussaenda philippica.
Isa itong native species mula sa Rubiaceae family.
Distinct sa kahoy dalaga yung kanyang kulay puting bracts. Hindi yan ang bulaklak. Ito ang pinakabulaklak, yung kulay dilaw lang.
Marami ding medicinal uses ang kahoy dalaga.
Ang dahon ay tradisyonal na ginagamit panggamot sa lung infection. At yung bark naman niya ay tradisyonal na ginagamit panggamot sa sakit ng tiyan. Pero tatandaan, ito ay nananatiling traditional claims lamang.
At kung nagustuhan mo ko sa iyong video, i-follow mo ko dahil nakaganda ng buhay ang may alam.